Good morning, good morning, good morning mga ka-Urban Meta Farming. Kung bago ka lang sa channel ko, please click uh, subscribe and click mo na rin ang notification bell para updated ka lagi sa mga videos na i-upload natin. Maraming salamat and enjoy the video! Good morning guys! So, i-feature lang natin yung baka ng uh, isang ka-Urban Meta Farming natin from uh, Pangasinan. He is uh, Roel de la Cruz. So, yan po ang baka niya. So, nabidyohan lang natin to nung bumisita tayo sa Pangasinan. So, yan po, nasa harap ng bahay niya inaalagaan yung kanyang baka. So, ito yung baka niya ngayon. Nanganak na po siya. Um, meron po siyang one month na bisiro. So, ang pangalan po nito is si Covida, since COVID daw po yan na-acquire. And yan po yung anak niya. So, yan, sa mga nagbabaka, nagkapangalan din po sila sa mga baka nila. And uh, this is Enteng, ladies and gentlemen. So, um, Enteng po ang pangalan niyan, and siya po ay isang uh, male, male calf po yan. So, one month na po siya since nung pinanganak siya. So, yan, um, meron na rin siyang free grass cutter sa harap ng bahay. So, meaning, yung mga damo dyan na tumutubo sa harap ng bahay, pwede po yang ipakain din sa baka since kinakain din naman ng mga baka yung mga tumutubo damo sa harapan ng bahay. So, instead of uh, tabasin natin or i-grass cutter, so yan, pwede nyo rin siyang gawin as grass cutter. So, dalawa yung purpose mo, nag-aalaga ka at the same time, napapakinabangan mo yung alaga mo para magtabas or mag-eliminate ng mga damo sa harapan ng bahay mo. So, yan po yung ginagawa niya dyan. O, syempre, yung mga dumi niyan is nagiging fertilizer naman kapag natuyo dun sa mga halaman na tanim po nila dyan. So, tulad ng mga, yes, puno ng saging, pwede nilang ilagay dyan. Mag-serve siya as fertilizer po ng halaman. So, yan, tingnan nyo ngayon yung uh, katawan ng kanyang baka. Malaking baka yan, malalaki ang tuhod, and uh, mahahaba rin yung tenga niya. So, this is Indo-Brahman uh, breed din po. So, lagi naman tinitingnan natin dyan sa Indo-Brahman is yung katawan nila, yung malalaki yung bone structure. And yung manonotice mo sa mga Indo-Brahman is of course yung laki ng tenga. So, yung haba ng tenga nila is hindi siya normal. Just like yung sa mga maiksing, may mga baka kasi na maiksi yung tenga. So, ito, pansinin nyo, yung mga tenga nila is it's either lampas dun sa nguso nila or pantay sa nguso. So, yun po yung distinction ng mga Indo-Brahman kadalasan. Meron din naman mga Brahman din talaga na sobrang hahaba ng tenga. Well, yun nga, wala namang pure breed yan sa Pilipinas na Indo-Brazil ang sinasabi natin. Pero yun nga, ang magiging tawag dyan is Indo-Brahman kasi naging cross siya ng Indo-Brazil and Indo-Brahman.
So yan. So, tutuusin para mga upgraded lang yan, upgraded breed na po yan. So ito po siya, closer look. So ito yung likuran niya. So guys, dito guys, dun sa likuran niya, sa, I think, na ang sukat nito is, uh, two thousand square meter. So meron po siyang mga tanim na napier grass dun sa likuran ng bahay niya. So yan po, and then ito yung imbakan ng kanyang mga dayami. So yung mga nasa kawayan po yan, dyan siya nag-iimbak ng dayami kapag tag-init. And yan po yung mga napier grass niya. Merong purple na pear, napier, and then yung green. So yan, yan yung pinapakain po sa, sa mag-ina or sa baka. So yan po ang alaga niya, dalawang piraso yung inahin. And every year daw po yan ay umaanak. So nagiging productive naman daw yung inahin na yan every year. So every year naman is nakakapagbenta po siya ng baka. I hope you enjoyed the video guys. Thank you and God bless. Bye.